Nag, nag-staycation kami dito ng jowa. Doon kami sa Irisan.
Bakit?
May, may maliit na hotel doon.
Ha?
Saan?
Sa Irisan.
Ay, ito ulam.
Ah, sa Irisan din.
Bakit ka dito kay Lolo?
May maliit, may hotel doon eh.
Lapit ka kay Lolo.
Meron.
Bakit?
Doon kami. Okay naman.
Kuisan, Kuisan.
Oo.
Yung hotel na yun.
Hindi eh, English lang.
Gusto mo manok, Prince?
Maliit lang.
Ano eh, maliit lang siya na parang di ko nga alam kung hot, parang hotel eh, parang parang hostel gano'n.
Mm.
Parang hostel.
Baka yun yung Kuisan, pero pa, uh, katabi niya Pure Gold.
Ito yung manok.
Teka lang.
Yun yung hotel kasi dun.
Hindi eh.
Nasaan yung paulam ko sa kanya?
Ha?
Masarap.
Alin?
Yung papaulam ko sa kanya.
Maganda.
Ito.
Maganda yung ano na yun.
Okay naman.
May pool.
Ah, may pool ba?
Mm, kaso hindi ka naman makalublob. Lamig. Tapos pumunta pa kami dito nung, nung sinasabing malakas daw ang bagyo.
Malamig eh. Oo.
Dahil dito daw dadaan nga sa norte. Pupunta na naman namin, di, anta, walang tao halos, hindi mga tumuloy yung turista gawa nga nung may, may ganong warning.
Mm. Mm.
Pag pumunta kami, edi syempre dabok ko na eh.
Oh, ito, Prince. Oh.
Tumuloy kami, ala namang bagyo.
Sabi-sabi lang.
Hindi, ano siya, dumating yung bagyo siguro mga ilang days pa, mga three days pa.
Mm.
Maganda din dun. Matahimik.
Oo.
Malayo sa, malayo-layo rin kasi ng bahagya.
Matabang.
Ano tayo, patis at
Hindi ka nagdala ng patis?
Hindi nga ako nakadala ng patis.
patis at suka.
Asin. Kahit asin konti lang. Lagay mo sa platito.
Ano?
Ano yun?
Skyland Garden.
Hmm?
Skyland Garden.
Saan yun?
Sa Irisan.
O sa Irisan din?
Skyland Garden. Ang pangalan.
Mm.
Okay naman, ayos naman. Tapos may garden sila. Yung garden nila may tanim na carrots. <laughs> Anihan ng carrots.
Ay, gusto mo patis.
Sabaw lang. Ay.
Ang kain ko yun.
Hmm? Ano mo?
Ayaw maarte.
Mm.
Ayaw mo. Bahala ka, ubusan na.
Papunta si Eddie.
Ngayon?
Punta na pero maya-maya pa.
Pwede na siguro sa dito.
Ha? Sino? Sabi ng daughter, bawal.
Bawal daw. Alis ka.
Huwag mong ipilit. Huwag mong ipilit sapagkat bawal.
Delete ka lang.
Ha? Na? Tinidor? Hindi mo nga naman sa kanya tinidor.
Napabayaan yung luto. Wala tuloy sa
Hmm?
Napasarap kasi ng kwenta.
Ano kailangan mo?
Hmm?
Tinidor?
Tinidor ka din?
Hmm.
Gaya-gaya. Ko kumain.
Hmm.
Bordona.
Sino kasama mo sa bahay?
Si ate ko.
Hmm. Ayan yung sinasama mo sa ano, hospital mo?
Oo. Yun yung ano, um, nanguha ko ng secretary
La. La. Taylor.
sa work niya, sa ate ko.
Mm.
Thank you.
Wow! Ang sarap!
Pero kanina, nagbiyahe si mama tsaka si papa papunta ano, Q C.
Q C.
Punta kasi sila kasi may attend, may attend na meeting si Papa.
Mm. Dito, I'll be there for you. Selfie tayo, Prince. Prince, dito. Tabi ko sa... Yan, dito. Dito. One, two.
Doy.
Hmm.
Ganda naman.
Hindi ko na.
Kayong dalawa ni Sunshine, doon saan kayo nagkita?
Sa ano na, doon din. Doon din sa tinirhan nila.
Ah.
Kasi dapat makikita sana kami sa ano. Ano ba yun sa S M?
Oh.
Doon sa, ano ba yun?
Mm.
Sky?
Mm.
Eh, hindi na kami nakapunta dahil nagpa-hilot kami.
Mm.
<laughs> Kaya sabi niya, punta na lang kayo dito sa ano, tinirhan nila. Nag-ginabi na nga kami. Nung punta.
Sabaw pa, Prince?
Marami siya sabaw.
Tapos napasarap, napasarap din
Don't worry.
Ng kwentuhan.
yung kwentuhan nila.
Mm.
<laughs>
Mm. Gabi na.
Hinatid, hinatid kami. Alam ni ano, alam ni San yung bahay namin.
Mm.
Gabi na, anong oras na ba?
Mm.
Ngayon?
Naman.
Ah, mag-alas sais. Ito.
six twenty-seven.
Ay, mga ilang, ano, may kalahating oras bago makarating sa inyo.
Mm.
La,
Oo,
Ah, malayo.
eighteen, eighteen twenty-eight.
mm. Kasi along the highway kasi yun.
Hmm.
Ano? Sabi? Ang oras eight twenty, ano ba yun?
Papunta kasing Naguilian.
eighteen twenty-eight.
Mm.
Naguilian yung sa amin.
Mm. Pero ang ganda doon, luwag ng kalsada.
Oo.
Saan lugar yun?
Hmm?
Saan lugar yun?
Doon sa kabila banda, doon tayo pupunta bukas eh.
Malayo ba?
Rizal.
Hatid kaya natin, gabi na.
Malabo na mata ko eh.
Yun lang, sa gabi.
Basta yung padilim, malabo na mata ko. Pero pagka yung madaling araw, yung alauna yan, malinaw yan. Pero yung umagas yung dilim, na sira yung mata ko sa salubungan.
Ano kasi yan eh, yung sa lighting kasi, kunwari yan. Lakas makalabo ng paningin.
Mm.
Yung ano, eh, ano ba yung na- nakakasalubong ay nakakaano natin yung ilaw?
Hindi pa, hindi pa kasi natuloy yung operasyon ng isang mata ko.
Mm.
Isang mata pa lang.
Isa mata lang ng opera dyan.
Busy sa trabaho eh.
Yung ilaw ng ano, ilaw ng kotse.
Masakit sa, oh, masakit sa
Oo. Lagi siya nasisilaw.
Oo.
Kahit man ako eh, may ano na rin ako sa mata eh.
Kaya tinatansya ko na lang yung guhit ng kalsada.
Oo, ano ba yan, Prince?
Hmm?
Palibasa maliit yung dala namin sasakyan.
Ano ba yan? Ayusin mo nga.
Pag tinansya ko yung guhit ng kalsada, sa gitna lang ako. Hindi kagaya ng malaking mga forward. Okay lang kasi mataas siya eh. Siya mababa eh.
Mm.
Silaw ako.
Kahit man ako eh, yung paano-ano ng ilaw ng gano'n. Meron na akong ano yung tingin na minsan maggaganon-ganon. Sakit sa ulo. Yung kumikislap-kislap yung paningin mo.
Tapos pag hindi mo pa kabisado yung daan, parang nangangapa ka.
Nakakapa.
Hindi siya taga dito.
Kailangan lang talaga ano, dahan-dahan lang mag-drive.
Ang ano pa naman dito, ahon, lusong.
Hmm.
<clears throat> Rough road pa. Kaya delikado.
Yung kurba.
Pero may jeep pa ngayon.
Hmm?
Marami pang jeep.
Opo.
Mm.
Pero mga karamihan pag sa ganito, taxi na lang.
Mm.
Taxi.
Papaya pa rin.
'Pag lokal ka talaga i-utilize mo talaga yung jeep, eh.
Ah.
Kasi alam mo, eh. 'Pag mga turista talaga
Wow.
puro mga naka-taxi. Pero hindi nung 'di ba nung huli nating bakasyon? Ah, jeep.
Oo.
Jeep kami. Ano lang si Husky naghihintay pa.
Taxi pala rin.
Marami kami noon.
Ah.
Kasama pa yung anak kong lalaki, yung tatay niyan, yung,
Taxi pala rin ito, pinakamaraming takbo.
Mm.
yung nanay niyan.
Ano pinakamarami?
Sakay.
Kumpleto kami dati.
Apat.
Kumpleto kami, yung pamilya namin kumpleto.
Apat ang apat.
Apat, tatlo.
Si Papa pa.
'Pag lumampas ka sa apat nagagalit na yung driver kasi may huli.
Hmm? Ano yung taxi?
Nahuli sila.
Yung mga taxi.
Pagka halimbawa ay ang ano nun, ginagawa namin tinatago namin yung bagets, sinisiksik namin kasi nga na ano yung driver, na baka mahuli siya kapagka sobra yung laman.
Hmm. Ah, oo, pag lima.
Mm.
Bawal na, bawal kasi pang lima talaga.
Bawal nga.
Sa taxi.
Hmm.
Ta kaya 'pag eh, di ang dami namin nun 'di laging dalawang taxi.
Tatlo.
two hundred. Tapos ano lang ang laman. Dalawa sa likod, isa sa harap.
Tatlo.
Hindi naman two hundred, mu mura ang taxi dito.
Tatlo, tsaka tatlo sila, di anim na sila. Tapos tayo.
Mura pero ano, may plus fifty.
May plus fifty pagka sumobra ka sa ano.
Lima tayo.
Hindi, meron na talaga.
Ay, meron na ngayon?
Meron na.
Ah?
Kapag thirty-five rate yung nasakyan nyo na ano, taxi, may plus fifteen yun.
Hmm.
Pero pag fifty pesos na rate, wala nang dagdag. Kung ano yung ano na, yun na yung babayaran nyo.
Hmm.
Ganun siya.
Hmm.
Dati kasi wala ang plus fifteen, plus fifteen eh.
Hmm, thirty-five lang, eh, yun ang base fare mo, eh.
Meron na nga. Oo. Mm. Tapos ngayon meron na.
Oo.
thirty-five tapos plus fifteen.
Kasi tumataas na ngayon ng ano eh, gasolina.
Mm.
Mahal na ng gasolina ngayon. Kahit man saan, mahal na.
Doon sa inyo ata, forty-five yung ano. forty-five pa rin ba yung ano, taxi?
Mm, base. Yung iba may oo.
Ay, hindi lang.
Kwarenta o forty-five tapos tatakbo na yun.
forty-five pa.
Pero ang toxic sa'min, ang mga taxi driver hindi nagsusukli.
Ah, oo.
Kailangan sakto lang yung ibigay mo.
Mm. Hmm, ano yun magagalit pa sa'yo yun 'pag sakto.
Magagalit pa.
Magagalit pa sa'yo.
Dito ano eh, nagbibigay sila ng sukli dito.
Tapos ang gagawin nila, binabagalan nila. O kaya dinadaan nila sa kung saan saan para oh, para humaba yung ano,
Sinushortcut.
Patak ng metro.
Patak ng metro.
patak ng metro. Ganun sa Maynila.
Gulang.
Mm.
Walang ano roon, sinisino sila. Hindi katulad dito.
Malalayo kasi dito kaya hindi na nila magawa-gawa yun. <laughs>
Mm, tsaka hindi, bago pa gagawin ahon lusong na yan.
Takot sila sa pulis.
Mm.
Tsaka hindi rin ano dito. Hindi pa naman hindi kami hindi pa kami naka-experience ng taxi driver na
Saka mababait yung mga taxi.
Na ano.
sa dalas naming nag-taxi. Na nanghingi ng extra o nag-attitude, wala.
Mababait. Mm.
Oo, kasi nagbibigay naman sila dito ano.
Nang tip, wala.
Tsaka tsaka yung yung hindi na nagsusukli kahit na sabihin mong dos, tres ang ano, talagang hindi ka pabababain.
Bye-bye!